So, hello! Good morning! <laughs> Kape! Oo, kape tayo. Ngayon, makipag-usap na naman ako sa inyo. Kwento na naman ako sa inyo kasi wala akong magawa dito eh. Diba? Habang nag-aantay ako ng oras ko sa security, kasi pagtapos ko ng trabaho sa, sa grocery, pagdating ko dito, mayroon pa akong mga forty minutes na man, tambay. Eh, malapit lang dito yon. Like, five to eight uh, minutes drive lang. So, malapit lang. Eh, nag-advance ako out doon. So, ang out ko doon alas dose, eleven fifty-four or eleven fifty-five, nag-out na ako doon kasi allow ka naman mag-out doon. Counted naman yun na hanggang alas dose. Siyempre, di ba? Alam nga naman na magtambay ka pa doon ng kuwan, ng six minutes, eh, sayang yung oras mo. Pagdating ko dito alas dose, alas dose minsan, minsan twelve oh two. Hmm. Ngayon, magkwentuhan muna tayo. Para naman meron akong magawa at saka hindi ako antukin. Ngayon, pag-usapan natin yung mga trabaho dito. Hmm. Kung <clears throat> maganda magtrabaho dito. Dito, sa, bigyan ko na lang kayo specific na lugar sa, U, sa, dito sa U S, ano, sa, nasa Washington kasi kami, state. Dito, kung magtrabaho ka dito ng kagaya sa akin, kasi hindi man, wala man akong ibang mapasukan na trabaho, kaya wala man akong ibang uh, job experience dito sa U S, kundi ito na, ito lang sa ngayon, eh nag-uumpisa pa tayo dito, di ba? So, malay natin, in the future, <laughs> ah, future! Narinig mo? Future, magkaroon tayo ng, di ba, mas better, mas magandang opportunity na magiging trabaho. So, dito ngayon, sa umpisa pa lang tayo, nag-umpisa pa lang tayo. Dito, masarap magtrabaho. Yan yung totoo dyan. Pero, kailangan mo magsakripisyo ng oras. Kung gusto mo na malaki din yung sasahurin mo kahit papano, yung tipo na may gusto kang bilhin, like mga gamit, uh, makakabili ka. Kung gusto mo magkuan, mga ganon, kailangan mo mag-double job. O dapat may second job ka. Hmm. Sa akin, meron akong tatlo. Grocery, security, tapos Sabado, nagdadrive ako. Yun yung ginagawa ko. Kasi, kwento ko na lang sa'yo next time kung bakit ako nagdadrive ng Sabado. Hmm. So, dito, hindi lang tayong, hindi lang kami mga Pilipino yung may second job. Marami sa amin dito, lalo pag Asian, may mga second job. Yung mga kagaya ko, mga kagaya ko na trabaho ha. Hmm. Pero yung iba, hindi naman kasi yung iba matagal na.
Malaki na siguro sahod, di ba? Kasi every year nga may increase yung sahod dito. Pero di ko lang alam kung may limit ba yan na dapat hanggang ganitong taon ka lang wala nang increase. Hindi, wala akong idea sa ganun. Mm. Dito maraming Asian. Doon sa grocery store, sa department namin, isa lang yung isa lang yung trabaho. Yung iba doon, puro lahat may second job. So sila, iba-iba kami ng kunin, ng, yung isa kasi sa warehouse yung isa eh. Isa yung iba, yung iba grocery din. Hmm. Basta lahat kami doon, halos lahat. Yung isa lang yung wala. Walang second job. Pero sabi niya, maghanap din daw siya. Kaso, <clears throat> ang magiging problema lang dito kasi yung schedule mo. Medyo mahirap uh, mag-adjust ng schedule. Mahirap maghanap ng swak sa schedule mo. Kagaya sa akin. <clears throat> Start ako sa grocery six A M hanggang twelve. Tapos dito sa security, mag-start ako ng one P M hanggang eight. So yung oras ko doon sa security, sa dalawang trabaho, magkadikit lang. Kumbaga, mayroon pa akong one hour na allowance travel. Eh yung biyahe ko from grocery store to security job, parang six, sabihin mo na lang eight minutes drive. Malapit lang. Sobra, sobrang lapit lang. So mayroon pa ako dito halos forty minutes na magtambay. Tapos after nyan, mag-prepare na ng kwan, bihis na. Kasi dito na, dito na rin nabibihis sa sasakyan. Kasi nga, wala mang mabihisan dito, C R. Walang C R. Puro naman ng mga building. Eh, hindi ka naman pwede pumasok sa mga building na malapit dito kasi wala ka namang access. O, kung tatanungin ka nila, bakit, anong kailangan mo dito, anong gagawin mo? Ano sabihin mo, magbihis. Diba? So, ganon dito. Mahirap lang yung dugtungan yung kuwan, yung, yung swak yung oras nyo. Sa akin kasi, uh, <clears throat> medyo matagal-tagal ako sa grocery. So, halos dito sa security, medyo matagal-tagal na rin kasi ako. Ang nauna ko kasi trabaho, yung security, yung, yung sa grocery, bago tong security. So, nung nag-apply ako ng, kuwan, ng security, yung oras ko nung umpisa dito, alas dos. Alas dos. Yung start hanggang alas otso. Eh, ngayon, yung kasama ko dyan, tinanong niya ako kung gusto ko daw ba na kuwan, na madagdagan yung oras ko. Eh, syempre, sino ba naman yung ayaw madagdagan yung oras, di ba? Sabi niya sa akin, anong oras, ano ba yung preferred na oras na gusto mo? Sabi ko sa kanya, kahit anong oras, pwede ako, available ako dyan. So, ang out niya kasi, before, alauna. Hmm. Start ata siya ng six dati, hanggang, ay, six to two. O, six to two siya. Ngayon, nag-request siya na, kasi, magaling nga tong kasama ko dito kasi kung ano yung supervisor ko, napakapait. Alam niya na kailangan din natin ng pera dito. Kumbaga, dahil sa cost of living, sayang lang yung, yung five hours na duty mo kung kuwan, sabi niya sa akin. Kausapin ko sila na kailangan natin magdagdag ng oras. Oo, ang galing. Nagdagan niya ako ng kuwan, ng Dalawang oras. Ngayon, para madagdagan ako ng oras, nag-adjust kami ng oras patras. So ngayon, pasok niya na ngayon, five, tapos ako one. Tapos, meron, meron kaming kuwan, meron kaming thirty minutes na, na, na magkasama para sa mga transition, kung ano yung mga dapat gawin dyan, kung ano yung uh, kailangan. Kasi minsan, minsan meron kaming mga pinag-uusapan sa mga ganyan eh. Minsan sinasama niyo din ako sa usapan ng mga kuwan, ng mga ibang head dyan. So yun. Ngayon, nung nag-adjust dyan, nung binigyan ako ng dalawang oras dyan, full time kasi ako doon sa grocery. Nag-adjust din ako ng oras doon. Nag-request ako ng part time. Kasi doon, <clears throat> dati, four to twelve. four to twelve. Ngayon, nag-adjust din ako ng oras kasi para hindi naman masyado mahirapan yung katawan natin. Nag-adjust din ako oras. Pero kan pa, matagal pa ako nag-adjust. Mga isang taon pa siguro. Oh. Eh parang medyo nakakapuyat din minsan. Mm. <clears throat> So, yun yung maganda sa akin kasi doon sa grocery, pwede, nag-request ako sa kanila ng kuwan. Nag-request ako sa kanila ng araw tsaka oras. Eh, in-approve nila agad noon. Kasi alam ko doon sa, sa grocery na tatanggapin nila yung yung hinihingi kong oras kasi nga kailangan nila ako ng madaling araw dati, ng umaga. Kasi dati nag-start pa ako ng kuwan doon ng ng alas kwatro dati. Eh, plano sana nila ilipat ako ng hapon. Kinausap ko na sila agad, yung manager namin, na baka pwede na ganitong oras lang. So, in-approve nila ako. Ngayon, swak na ngayon yung oras ko sa trabaho. Eh, yung mga kasama ko, mahirap yung, yung schedule nila kasi <clears throat> papasok sila dyan ng alas kwatro o di kaya alas sais kagaya ko. A-out sila ng alas dos. Mag-start sila ng trabaho sa kabilang trabaho nila, alas kwatro, alas singko, alas sais, ganyan yung oras nila. So, masyadong mahaba yung gap. <clears throat> Oh, kaya dito, kung kuan, oras talaga, kailangan mo magsakripisyo ng oras kung gusto mo ng kuan. Pero pag-usapang trabaho naman, dito na sa ganitong trabaho sa akin, hindi ko na sinasama yung ibang trabaho kasi mahirap naman na sabihin ko na yung ibang trabaho madali lang din kasi wala naman tayong experience sa mga trabaho nila, sa mga lalo sa mga warehouse, mga ganun, baka mamaya makuha sila. <clears throat> Yung ito sa akin sa grocery tsaka sa security, madali lang kasi hindi ka naman gagamit ng sobrang kuan eh, sobrang pagod. Oo. Sa grocery, may araw lang talaga na nakakapagod, lalo Sabado. Yan, Sabado yung pinaka nakakapagod sa amin sa grocery. Pero pag weekdays, hindi naman masyado kasi <clears throat> pagdating ko naman doon, wet wall na agad yung kwan kasi nilipat na nila ako doon ngayon. Nakafocus na ako sa wet wall ngayon, sa presentation ng wet wall.
Mm. Tapos kung gusto mo pa ng trabaho, pwede ka, oh, may sasakyan ka, ganito. Nag-u-Uber ako drive. Mm. Pang extra extra din, pandagdag ng mga kwan, pandagdag ng gastusin sa bahay. Mm. Pang-order ng pagkain. Ay! Kung gusto mo ng... Siyempre, di ba, minsan gusto naman natin ng mga medyo masarap ng pagkain, di ba? Eh, yung luto ko naman, paulit-ulit lang sa bahay. Mm. Wala nang ibang luto. Pare-parehas lang. Yan yung maganda dito sa amin, sa trabaho. Pwede kang, pwede kang magkaroon ng pangalawang trabaho. Hindi kaya pangatlong trabaho. Depende sa uh, kakayanan, kakayanan ng katawan mo. Kung feeling mo kaya mo, go. Pero feeling ko, pagka Pilipino ka, nako, kayang-kaya. No? Matyaga kasi tayo. Tsaka dito sa ibang bansa, pag Pilipino tayo, mababait tayo dito. <laughs> Mm. <clears throat> Pero dapat, dapat din, pakiramdaman mo rin yung kasama mo. Kasi dito, pagka nakikita nila na masipag ka, mabilis kang pag-usapan, tapos, basta maganon, medyo minsan may mga kasama ka rin na abusuhin ka nila eh. O kahit na tinatrabaho nila, na inutos na ng manager na trabahuin mo yan, pagka masyado ka mabait, pwede ka nila tawagin na, pwede mo ba ako tulungan dito? Pwede mo bang gawin to? <clears throat> Ginawa nila sa akin dati yan. Oo, mga isang buwan siguro ako sa, dyan sa grocery. Pero siyempre, hindi rin tayo magpaisa sa kanila. Inoobserbahan din natin sila paano magtrabaho. Hmm. Simula noon, pinagbigyan ko sila isang beses. Pero pangalawa, hindi na nila ako maisahan. No? Eh, may mga kasama din akong Pilipino dati doon. Hmm, yun din yung advice nila sa akin na pakiramdaman mo yung mga kasama mo. Siyempre, naniniwala ko sa kanila kasi nga, sila yung una sa akin dati doon eh. Ngayon, wala nang Pilipino doon. Wala nang natira sa grocery. Ako na lang mag-isa. Hmm. <clears throat> Lumipat na sila ng ibang trabaho. So, ayun. Sa mga pupunta dito na iniisip na baka mahirap yung trabaho, <clears throat> sa mga itong klaseng trabaho sa akin, madali lang. Promise, madali lang. So, ayun. Next time ulit, tayo magkwentuhan. Bihis na muna tayo para sa ating trabaho. See ya!